May natulo pala dito. Kumakali oh. Walang sa akin. Mm? Parang may naisipan na naman akong medyo kalukuhan. Tawagin ko si Lisa. Tara. Ano yung tanaw? Doon, oh. Doon. Dito meron akong magandang nanong tanawin dito maganda.
Saan? Saan?
Doon, wala doon. Magandang tanawin dyan.
Saan?
Na doon nga! Tingnan mo.
May harang?
Oo, yan. Silipin mo lang.
Huwag kami ng Pearly. Parang tanga, eh. Wala naman. Pumunta! Ayaw, di ba? Kami tanawin pala kung liliguan mo. Kiss na yan, ako liliguan pa. Ay, iba ka lang. Hanapin kita. Parang ka. Kaya liguan mo ay. Ikaw, ikaw. Bumalik ka. Bumalik ka. Ikaw, ang salarin ka, ka maigi. Rin.
Bakit? Tinanong ko lang naman yun ay.
So may tanawin.
Ha? Oo.
Ay, ako natuluan.
Wala. Tingnan mo. Sabi ko nga sa'yo kanina, tumano ka lang doon, oh. Tingnan, wala naman yan talaga, oo.
Eh, testing natin, silipin mo, oh.
Oo, oh, wala, oh.
Silipa.
Tingin.
Silipa.
Oh, wala lalabas na. <laughs>
Ayaw, di ba? Liliguan ko lahat sa ano.